Hi guys! This is your Miss Universe nineteen eighty-one, the most beautiful member of the Social Climbers. This is Mareng Mar Vlogs and welcome to this video. To this video po. Ah! Magluluto tayo ngayon dito sa farm dahil um, matagal-tagal na tayong hindi nakaluto dito. So meron tayong pansit. So ito is made by Rhea. Cooked by Rhea. And ngayon magluluto tayo ng ulam dahil special kayo nga day kasi ngayon lang bumalik ang pag-iibigang kano at kana. <laughs> Ano sila, oh, nakasit nila. So, <laughs> issue na naman. So, ito, meron tayong um, isa na gigutad nga Bombay og ahos kay mag ano tayo, meron tayong isda dahil magpapaksiw tayo. Itong isda na to is malakihan. This is Barillas. Barillas ba ito?
European?
Yellowfin. Ha?
European.
So, tuna.
Mga ano mo dako to mo.
Yellowfin or tuna. Nasa siya na tayo ngayon. So, masarap ni siya for kuan.
Nawon.
Ah, kilawin and everything. So, magpapaksiw tayo. So, lalagyan na natin ng tubig na maliit. Konting tubig. Tapos, ayan. So, this is, uh, tawag ito, luya. The luya and Bombay or sibuyas. So, iskaskato na natin yan, guys. And lagyan natin ng um, bawang or aho sa amin or the garlic. Tapos, asinan na natin siya. Ayan, titimplahan na natin siya ng asin. So, di ba? Sige pa, gamay pa na.
Hindi na kay ipabukal pa man.
Ay, pabukal lang, paboil-boil lang siya. So, mamaya na tayo magsuka, guys. After pag-boil dito. So, papa, ano natin siya, papa, tawag natin? Ang, oh, pakuluan na natin itong isda.
Pakuluan.
So, yan.
Ito maganda.
Eh, nagsaing na din po tayo.
Sa hindi yan. Nagsaing na.
Meron tayong sinaing. And after ng sinaing, be, kung basi kulang itong sinaing. Ah, okay na. Sa nanay sinaing. So, yan. And magluluto tayo ng ito, kani siya. And Baguio beans. The Baguio beans. So, let's cook, let's cook, let's cook. It's busy day! Na, nakatoka sa pag-slice ng ating Baguio beans is si Bring Me to Life as Ma'am Gigi. So, congrats Ma'am Gigi for the ten thousand na kita ngayong araw. Kasi it's Monday.
Five lang. Five.
Lord Jesus,
Ah, five lang pala, half lang.
Sold out talaga.
out di ala sa akin Asuna si Salve
Oo. Ayan, oh.
Pati alakart.
Joyce at sa asawa ko Gerald Joseph from Albasa.
Ito talaga yung pasarap. So, meron tayong atsal. Ayan, atsal.
Albasa Numancia Aklan. Shout out Silent Juice at sa Jello Juice from Albasa Numancia Aklan.
And meron tayong, ayan, Baguio beans. So, let's go, Baguio beans. It's Baguio beans today, tonight. And kumukulo na ang ating fish, fish. Wala pa, dahil pa kayo. So, papaano na natin yan. Pahabsan ng ating um, tubig dyan.
At tumulong na nga si Batingting. Yan. Para sa pag-ano ng ating Baguio Beans. Ayun. So, tatlo na po silang tutulo.
Sabihin natin.
So, prepare na ang ating capsicum. We also have onion and garlic. Or we also have the bell pepper or the capsicum, guys. This is... <laughs> Charot lang. Uh, at at salam ni sa amo ay sibuyas, bombay, og ahos. Ana, para sa tukwan. Ah, meron tayong sahog na karne. Karing baboy na bali one fourth. Para na dyan na sahog-sahog para sa ating one kilo. one kilo na na din, no?
Mm-mm.
Isang kilong Baguio beer. So, let's cook, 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 cook. And malapit nang maluto ang ating... Ah! If you're here, guys, ah, ang bango, super bango. Mm, para siyang ano, panis na. <laughs> Charot lang. Kasi suka.
Ah, walang kwenta.
Yan. Kaya. Pating ng kalimbuga.
Isa, isa, isa.
So this is what we call, yes.
Kaning baboy.
Ha? Kuan. Mais. Nag-yes, yes, ko. Ah, pakuluan lang pala. Tapos i-halo ng kalimbugas. So, di ba, ikuan man na siya i-stir-stir. Kailangan siya i-stir-stir. Ano ba din kalimbugas din, no? Pwede din ganito, pwede din ganyan. So, dalawang cup ng ganon. And stir-stir lang. And okay na tayo. So, pakuluan lang siya din. Hintayin magmala or mamad-an sa amin.
Kaya pa sa Mar?
Guys, magluluto na po tayo. So first, papainitin natin yung kawa and or yung kala namin and mantika. So after ng pag-init ng mantika, para matas po natin init mantika, ilublob natin kamay. Charot lang. Na ipipila natin kung mainit ito. Tapos, tubig. <laughs> Ay, lasik ka ng tubig. Wala may tubig nining atong kuan eh. Ah! Naluoy na mag-inatong kuan ay. Ginawa ko. So yan. First natin, ang uh, ihahalo ang ating karne na bali one fourth. So meron tayong hindi na ano kasi <coughs> I'm sorry. This is ano na buto. Buto buto. So yan, luto na. So itong lahat. Lahatin na natin. So napakasarap talaga pakinggan yung ano no, yung tunog ng um, gisang karne. Yan eh. Pak sa mantika. So after two minutes, ganyan na siya, nagba-brownish brownish na siya. Pero it's still hilaw, kaya ipa-mas brown pa natin to.
Yan. So, after three minutes, ay luto na yan. So, kailangan natin ng kuha ng ano, mantika. Ito lagay natin dito sa ating mantika. Yan. Yan guys, na kunin na natin ang mantika. Ayan, may mga mantika-mantika pa rin. Lagyan na natin ang, set aside pala natin kung bakit binalik ko. Lagyan natin ang ahon or bawang,
For us to be able to know the difference.
sibuyas, and imekos-mekos kasama ang karne. Mm, di ba? Sarap na tingnan. Yan, so pa-brownish na natin yung mga panakon. Ayan.
Ano nabuak man?
Na, pinagdadaplinan ba na tandugan lang.
Nabuak no, klaro no. Wala man sa dire.
Yan ang ating Baguio beans. So,
Dili man nga ano. Kaya ano ipadaplin man gud. Kani mabuakan gyapon ni.
so, emekos-mekos lang natin. So, before natin emekos guys, lagyan na natin siya na pampalasa. So, kayo nang bahala ko ng mga pampalasa gusto nyo. Basta,
Dili man pwede butang ano gud.
ayun. And, something pepper roasted. Ayan.
Hindi pa. Kani nga
And mekos-mekos.
Pinang igo biya. Balik ko yung anak Brett. Ate mo dito sa kuan lamesa. Ah, Magbutang mo dito sa lamesa sa kuan ba? Pero pag Oo, pila rin nga ni guys.
Sa mga, sa venue?
Ang nga ni ba?
Forty, fifty.
Barato naman di ba?
Mekos-mekos lang siya. And you can put oil na here. So pwedeng ganito siya, isang ganito. Para masukat natin. One,
Kuan, ang ni ano siguro.
two, three. So tatlong sandok ng toyo. Sandok dyan.
Dito sa ubos sa dako tapos pagamay sa para hapon. Ito nga ni tayo comfortable ba ana? Diba?
And mekos-mekos.
Ay, hindi mo kasi mga bata.
And
Ito na bula pa naman.
takluban. Mm, perfect. So, after two minutes guys, ayan ang itsura ng ating. So, let's check. Wow. So, it's still watery. So, ilagay na natin ang ating padagdag kulay at timpla ang ating bell pepper. Diba? It gives out of green, it gives red color. Pampadagdag ng kulay. Anong ating Jose P.
Ano to yung mga M-Core?
Laurel. Laurel.
Madayon yung mga M-Core? Dam?
So, mekos mekos.
Madayon yung mga M-Core?
Sa eighteen.
Anong eighteen?
Mm. And takluban.
Nay, solid mark tiya, wala. Wala.
And after twenty years, <laughs> let's open it. So, mekos-mekos natin. So, ito rin ginamit ko kasi is mas stronger to kaysa noong wood na ano na. So, let's taste it, guys. So, let's kuha muna ako ng kutsara. I'm sorry, hindi ako nakuha ng kutsara. Ah! Ito na. So, it's gonna taste the Baguio beans and the sabaw kung ano ang kulang. Mm. Sarap.
Ganun na.
Ha?
Bahap ko.
Ako kan. Pero kuan kay. Tira, timpla. So, okay na. That's it, guys. Turn it off.
Yun na to.
And so, let's take a look for the kalimbugas. Ganyan pala siya. Ah! Ayan ang kalimbugas. The favorite ni Brenda, at ni Bating, at ni R G. Ah! And ang ating paksiw. Oh, di ba? So, isa-isa lang kasi ano lang siya. <laughs> Basta ito may talong. Wala ni talong no.
Wala talaga.
Okay, very grabe ang Ricados Doritos. Very complete ang mga Ricados and everything. So, mga ganyan-ganyan lang siya para easy to get ba sa mga kukuha. Para, ah, ganun lang kung gusto nito. Ah, ganun. Yeah. Kung kunin mo ang body of the fish, ah!
Dugay na kayo si
Kung ulo, ah! Ana. So, let's get about it.
Ayan. Fresh, fresh. Fresh, fresh. Dito naman tayo sa, ikaw tingbi, anything. Dito natin isasalin sa, Yabusa. Ayan. Diba? Ang galing, ang ganda ng kulay. Manager. Ayan. Wala na. Ginoo ko. Go. Sarap talaga ng gulay na Baguio Best. Ayan. So, may ano na kami sila. Doon na ba dire? Kuha na lang dan.
Di magkaon sa ani.
Ay, oo. So, kuha na na kay di sila kaon eh. So, let's pagulay.
Si Gigi naman sa dire ang kakaon. Dili si Gigi ang na
Sarap guys, no? Let's eat. Let's eat.
Don, manihapon na! Don! Ali na!
And let's eat. Ayan na ang ating mga ulam. So, taking picture kay for the bonuses purposes. Ayan na naman ang ating mga mga paggawa sa Inca. <laughs> So, ito ang ating
Let's eat.
Baguio beans, uh, pansit, paksiw, isda, gulay, ay, tignan.
Let's eat.
Ayan. Smile.
Lok, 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 lok.
Let's eat, let's eat. Scarlett.
Kain na.
Let's eat, let's eat. Lo, ay, sir, alina, sir. Hinay mo kalimbugas. We cook for you. So everyone, Father, Son, the Holy Spirit, amen. Bless us, O Lord, and these things which are about to receive from the bounty through Christ our Lord. Amen. Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Let's eat. May kalimbugas. Ayan, may kalimbugas.
Nothing beats.
Let's eat. Ito yung fish.
Unsay mga Dili ka ng tunga.
Ito sa um,
Kasapon ka sa busog. Napay part ko lang pa ni.
Gamay lang.
Unsa man kalok? Mani ka dili. Duwagan na pud ka no.
Ali na!
Mamaya pa yung si Jigjag.
Ingon ba ako nga dili ni dili butang ang kuan.
Let's eat. Let's eat. Let's eat.
Malibahaw.
Let's eat. Let's eat. Let's eat the super man. Ah, ang tinapa, you know.
Hmm, ito eh.
Kain, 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 kain. Kain.